Isang panibagong araw na naman sa buhay ng isang O F W dito sa Singapore at eto, nagbibihis na tayo mga ka-O F W dahil Lunes ngayon. Pero bago ako bumaba, syempre tinitingnan ko muna ang napakagandang view na ito mula sa aking kwarto. Gusto ko kasing laging i-remind ng sarili ko mga ka-O F W kung gaano ko kuswerte at nakahanap ako ng trabaho dito sa Singapore. At eto, saktong eight twenty ng umaga at bababa na ako ng kwarto mga ka-O F W. Pagkalabas na pagkalabas ay susuot ko muna itong aking sapatos at kita nyo naman yung sapatos na yan mga ka-O F W, ayan, butas na. <laughs> Pero hanggat hindi lumalabas ang talampakan ko dyan at pwede pang gamitin ako, isusuot ko yan mga ka-O F W. Sadyang ganun talaga siguro kapag O F W ka, matututo kang magtiis. Yung mga bagay na sa tingin ng iba ay pwede mo namang bilhin dahil sa sahod mo dito sa ibang bansa ay titiisin mo munang hindi bumili. Uy, alam niyo ba mga ka-O F W na dito sa Singapore ang daming halaman ng kalachuchi, parang sa Pinas ka lang. <laughs> At dahil nga malapit na ang birthday ng Singapore mga ka-O F W sa August nine, eh makikita nyo ang napakaraming mga watawat. Ayan o, araw-araw mga ka-O F W ay naglalakad ako mula sa aming bahay papunta sa M R T station na mga halos ten minutes din. Alam mo, kapag nagtrabaho ka dito sa Singapore, sanayan lang yan mga ka-O F W. Dito din sa Singapore mga ka-O F W, marami kayong makikitang mga bisikleta katulad niya, no? Pero nagtataka ako bakit walang nagnanakaw dyan. At syempre, hindi kumpleto ang araw natin mga ka-O F W kung hindi tayo dadaan dito sa ating paboritong bilihan ng Kopi C.
Auntie, Kopi C.
At ayan si Auntie mga ka-O F W, ginagawa na niya ang ating paboritong Kopi C. Once a day lang naman ako umiinom ng kape mga ka-O F W kasi ayoko namang mag-palpitate. <laughs> Pero kidding aside mga ka-O F W, alam nyo ba, ang dami kong aral na natutunan bilang isang O F W. Una, ang pagiging matatag at madiskarte. Kailangan nating maging resilient sa bawat hamon na dumadating. Hindi po pwedeng laging aasa sa iba, kundi kailangan din nating maghanap ng paraan para malagpasan ang mga pagsubok. Pangalawa, ang pagpapahalaga sa mga simpleng bagay. Dito ko natutunang maging grateful sa bawat maliit na biyaya. Isang tawag mula sa pamilya, isang magandang araw, o simpleng pagsalubong ng mga kaibigan. Ang mga maliliit na bagay na ito ay nagpapalakas sa atin. Pangatlo, ang pagkakaroon ng tamang pananaw. Importante na lagi tayong mag-focus sa mga positibong bagay. Alam kong hindi madali mga ka-O F W, pero kung iisipin natin lagi kung para kanino tayo nagsusumikap at bumabangon sa araw-araw, mas nagiging magaan ang lahat. Sa huli mga ka-O F W, tandaan natin na bawat pawis, bawat pagod, Bawat sakripisyo, may katumbas na tagumpay. Kaya iniisip ko na lang mga ka-O F W, etong pagkabasa ng kilikili ko sa pawis, may purpose to, laban lang.